So, hi mga siswa ko! So, for today's video, nagkaroon lang kami ng quick meeting dito sa Green Hills sa may San Juan. So, ngayon, papunta na kami sa aming venue. Nakamotor lang kami for today kasi 125 pesos lang nakabalik na kami from Green Hills to Bulacan. So, hindi na nga pinakita yung first place namin sa Mary Grace. And ito, nag-lunch kami sa Gloria Marie's Hot Pot. So, yan yung pinaka-sauce ng ating mga dim sum and ng ating meat. So, yan. Ano siya, para sa akin ay 8 out of 10. Kasi, kung gusto niyo lang din mag-hotpot or shabu-shabu, best na siguro mag-tom yum, at least ano na siya, unli na. Pero overall experience ko, kasi first time ko lang naman dito, is okay naman. So, 8 out of 10. So, ayan, sinerve na yung mga meat and noodles and veggie. So, ayun na nga, right after ng heavy lunch namin sa Gloria Maris, nagpunta kami dito sa The Creamery and ang sarap ng mga ice cream nila dyan. For me, that's 10 over 10 ang grade. So, ayan, ang in-order ko is tiramisu. And promise, ang sarap, ang creamy niya talaga, and mauulit. Mauulit ka talaga. So, ayan kami. And syempre, time na para umuwi, mga siswa. So, it's a very tiring day, pero productive naman. So, see you ulit on my next video. Bye!